Eto, itong nanonood na to. Ayan yan yan, yung nanonood na yan. Basta ako naugaliin nyan, Kilala ko na to. Tinan mo ha, tinan mo. Sasabihin ko kung anong klaseng tao itong nanonood na to. Panoorin mo to. Ikaw yung tipo ng tao na mas pinili mo na lang tumahimik. Mas pinili mo na lang huwag magsalita. Kasi pagod na pagod na pagod na pagod ka ng magpaliwanag. Totoo, di ba? Na every time na mayroong argument, every time na mayroong pagtatalo, you choose to stay silent. Yung halos na master mo na nga yung silent treatment eh. Kasi alam mo sa sarili mo na kahit magpaliwanag ka, kahit sabihin mo yung part mo, yung side mo, hindi ka rin naman nila pakikinggan. I-invalidate lang din naman nila yung part mo. Na kahit gaano ka klaro yung pagpapaliwanag mo about sa part mo, about sa side mo, hindi ka nila pakikinggan. Napagod ka na lang. Tapos tinatak mo sa puso't isip mo, nahaya mo na. Huwag mo na lang patulan. Ikaw to, 'di ba? Uy. Uy! Ikaw yun, oo. Hindi lang sa relationship kahit sa pamilya mo. Sa asawa mo na laging siya na lang yung tama. Ini-invalidate niya yung opinion mo. Sa magulang mo na never pinakinggan yung part mo. Na mas kinakampihan nila yung ibang tao kaysa sa'yo. Na hindi pwedeng masunod yung gusto mo sa buhay mo kahit sarili mong buhay yan. Na kapag pinaliwanag mo yung gusto mo sa kanila, hindi nila pakikinggan. Kaya na nahimik ka na lang sa partner mo. Sa partner mo na laging ikaw na lang yung nagpapaubaya. Ikaw na lang yung laging nagpapatawad. Tapos kapag may ginawa siyang mali, alam mong may ginawa siyang mali, ayaw mo na lang makipagtalo. Nananahimik ka na lang. Kasi sanay ka na na ini-invalidate yung feelings mo, kaya nagsawa ka na lang. Nagsawa ka na lang magpaliwanag. Ikaw to, di ba? Tingnan mo to. Tingnan mo to. Unti-unti niya nang nagigets sa tama yung sinasabi ko. Di ba? Bago matapos tong video na to, may tatanong lang ko sa'yo. Hanggang kailan na ikaw yung magpapaubaya? Hanggang kailan mo kikimkimin yung feelings mo? Hanggang kailan mo kikimkimin yung sama na loob mo? Hindi pa pwedeng ikaw naman? Hindi pa pwedeng tama na na ikaw nang ikaw na lang yung nagbibigay? Ikaw nang ikaw na lang yung nananahimik? Kasi feeling mo, di ba, parang ang unfair? Pag sa side nila, pinakikinggan mo sila, pero pag side mo, hindi. Ang unfair, no? Alam mo sa totoo lang, bilib ako sa ganyang karakteristik ng tao. Kasi alam ko hindi biro na ikaw na lang nang ikaw yung nagpapaubaya. Alam ko hindi madali. Alam ko mabigat yung pinagdadaanan mo Pwede lang itang yakapin ngayon, niyakap na kita eh. Kaso hindi ako kasha dyan sa screen mo. <laughs> Pero kidding aside, kung iniisip mo wala nakakaintindi sa'yo, eto na yung video na yon para malaman mo sa sarili mo na meron nakakaintindi sa'yo. Na hindi ka nag-iisa. Alam ko yung hirap. Alam ko yung bigat sa pakiramdam na hindi napapakinggan yung side mo. Na every time na lang mas pinipili mo na lang manahimik kasi alam mo naman sa huli na kahit gaano karaming energy yung ilabas mo sa pagpapaliwanag sa part mo, ang ending hindi ka rin naman pakikinggan. Kaya oo, as long as alam natin sa sarili natin na tama tayo, siguro nga manahimik na lang tayo. No? Uulitin ko. Ikaw ba itong tinutukoy ko? Comment ka nga dito. Let's go and peace out. <laughs>